Tingnan mo. Oh. Oh, diba?
Ay, mukha bakit ang ano mo natin, no?
Pinakamamahal na mga ano.
Nag-ano siya, no?
Ay, yung hangin na.
Andito kami sa ano.
Nakatingin ang mga kapulat naggaganyan. Ay, kita niya.
Lakad-lakad.
Alam mo yan, no?
Alin na, oh.
Ay, pakialam nyo. Bakit naamoy ba sa akin? Oo.
Che.
Bis-bis lang, ha.
Punta kami sa papunta kami ng ano ng Marina.
Malapit umaga. Parang Roxas Boulevard.
Oh, parang Roxas Boulevard, no? Manila, oh.
May mga liguan dito, bakit eh. Wala mo.
Sumama ako sa kanila kasi ako lang mag-isa sa bahay. Niyaya nila ako ni Ate Marisa kaya sumama ako.
Oh, ano marirequest mo? Flower. Ah, na, na. <laughs> Okay, yung isa. Yung kay, ano.
Kakanta.
Naka-live ka?
Hindi, nag-video ako eh. Iano ko sa YouTube.
Sa Reels mo.
Sa YouTube.
Ah, may ano ka rin sa YouTube.
Ah, meron. Madilim pa.
Wala na yung mga kapatid.
Ayan.
Mag-request doon eh, flower. Oh, yeah. Same place. Same place flower. Ano yun natin?
Maraming tao. Malamig ang hangin ngayon.
Para sa mga kabataan.
Malamig. Ito yung Marina. Ano siya? Ayan o. Bulanuran. Madilim. Ayan na sila ate. Ang kasama ko. Mm. Mm.
Dati?
Ah. Ayan oh. Ang dagat. Hindi man. Hindi kayo hayag. Uy.
Malayo-layo ko.
Mm. Yan. Yung iba nilalamig, yung iba nainitan. Mm. Ayan. Ito barko. Ayan ang barko. Oo. Ayan ang barko. Mm. Ayan, dito kami sa Marina. Ayan. Ito yung sila ate. Malon.
Yan. Ikot-ikot. Maraming mga parang speedboat dito. Eh, meron si ano, si Iman?
Maganda naman.
Oo. Ganda siya, no? <laughs> Ayan.
F F D.
Mm, yan, oh. Yan, oh. Mm. Ito yung marina. Ayan. Old Port.
Uwang nga. Ito, pakuha ka katulad sa atin sa mall na may karaoke. Wala sila.
Tahimik, no? Sa atin ito, maingay na.
Babay pa sila ngayon yan. Pero nung New Year, ang daming tao dito.
Dito?
Oo, pag New Year, oh.
Mm.
Yan. This is the old port and over there is the steakhouse.
Ayan. Old Port. Old, Old Port ng Limassol.
Sa
Ayan, tingnan mo. Ayan, oh. Mga ano, sasakyan. Mm. Tapos andito, maraming mga tao dito. Mm. Ano, kumakain. Ayan. Ayan. Ito yung marina. First time kong pumunta dito ng gabi. Ayan. Ayan. Ayan ang mga ano daw, speedboat to. Bangka. Mm. Linaw dito ang dagat. Pero doon sa kabila, ano, maalon. Dito ang parkingan nila, oh. Fishing boat nila. Row, row. Ayan. Ganito ang fishing boat nila. Ayan.
Haba-haba pa iba-vlog.
<laughs> Inano ko yung ano, mga fishing boat. <laughs> Ayan. Ayan. Pero ang mga sasakyan boat nila, oh. Ganda na nga mga ano nila, mga fishing boat dito. Oh. Ayan. <laughs> Ayan, nandito na kami. Ayan, may restaurant dito pero konti lang tao. Ayan, ang mga bangka, oh. Ganyan ang mga bangka nila. Ayan. Ganyan po ang bangka nila dito. Ano ang mga bangka? Ito ang parkingan ng ano, mga parang speedboat, oh. Ano yung mga fishing. Hmm, ito ah, ang laki oh, ang laki. Oh, ang laki ng ano, ng bangka oh. Parang ang laki. Ganyan. Hmm. Pero parang nasa Manila ka lang, nasa ano, Baywalk. Pero, parang lang na nasa Baywalk. Pag ano, Pasko, maraming tao to dito. Hmm. Ayan. Ay, saan kaya kami pupunta? Doon pa sa dulo yata. Ayan.
Galit na galit din ako kay Michael dyan, Tin. Hindi lang ako magpakuha, no? Walang ganong tao.
Ah.
Talagang walang ano, paunting kinuha na niya.
Pero,
Wait. No, no, no.
Hindi, hindi, hindi ko ano kuya sa timing.
Wait, wait, wait.
Oo.
kailangan tayo.
Wait. Okay, no.
Masarap kaya maglaro.
No, wait, wait, wait.
Naglalaro sila dyan, oh.
Anak na nakakagutom naman itong naaamoy.
<laughs>
Parang squid ano ate, calamari.
Go.
Ah.
Go!
<laughs> Kaligo.
Maganda yung marami.
Ah.
Pasaya, pasaya.
Ah.
Oh my God.
Ah. Ayan na.
Okay, now. Okay, no.
Mm.
Ano ba nakaka-release ng stress? Wala yun na yun na yun.
Mm. Ganun.
Nalalamig.
Oo, kaya. Ayan, nagdada na. <laughs> Nagsi, nagdado, nagduyan-duyan na. <laughs> Ah, duyan na. Ah.
Ah, na upuan natin.
Kailan? Yan siya, sakay mo siya dyan, sige.
Ah, oh, ang ganda ng bulak, ang ano, puno ano.
Ay, si mama niya.
Yung punuan ang ganda, oh. Mm, ayan, oh.
Ay, si mama niya.
Namumulaklak.
Yandar mo raw. Papunta sa mama niya.
Ang ganda ng punuan.
Sakay na.
Ay, mama pala mo.
Hello. Magandang gabi.
Mm.
Kumusta?
Eto. Ilang taon na po siya?
Ha?
Ilang taon? Oo, anak.
Trese.
Trese.
Bunso mo?
Isa lang. Oo, anak. Pangan.